Isang napakagandang bahay na naman ang ating makikita, sobrang swabe tignan ang labas at loob. Gawa siya sa steel trusses at concrete, at yung mas pinaka the best pa nito, pasok siya sa mga low budget house ng mga hinahanap natin, at sobrang lakas makasosyalan tignan. Ang sukat ng bahay na ito ay sixteen feet by sixteen feet, so ayan nga makikita natin dito nakapalitada na, na kung saan napakaswabe yung pagkapalitada nila dito, at napakasmooth yung pagkatrabaho nila. Ang galing ng mason at karpentero kinuha nila dito, makikita mo pa lang sa pundasyon sobrang solid, at linis ng trabaho nila, talagang swerte na sila dito na kung saan wala din silang sinayang oras dito at talagang hindi nila tinitipid ang pagbuo nila dito sa bahay. Ang pinaka nagamit nilang materials dito yung hollow blocks, semento bakal para sa poste at sa pag-file ng mga hollow blocks, nakagamit din ng steel para sa trusses, at yung sa bubong naman long span color roof, nakagamit din sila dito ng Hardy E-Flex para sa ceiling nila. So ayan, nag-start na rin sila dito maglagay ng tiles, at yung sa wall at ceiling dito na pinturahan na nga pala nila. So bali ito na lang yung tiles yung panghuli trabaho nila dito. Sa kuryente nga pala nila dito na install na rin, at yung sa tubig, naglagay na rin sila dito ng sliding window at pintuan front door at back door. About sa paggawa nila dito pakyawan twenty days na tapos na nila, nalipatan na agad nila. So ayan po, nakalipat na, nakabili na rin ng mga gamit sa bahay nila. Paglipat nila dito guys, sobrang excited na sila tumira sa sarili nilang bahay. Ayon nga sa owner, sobrang sarap sa pakiramdam na makita muna yung pinaghirapan mo, at sa wakas nagkaroon na rin ng sariling bahay. Ang provision sa loob, ayan makikita natin yung dining area, at yung napaka-cute nilang kusina or kitchen, at hindi rin magpapahuli ang living room nila dito. Napakasimple lang tignan at sosyalan, at higit sa lahat meron din itong isang kwarto or bedroom, napakaluwag rin dito sa loob. At may isang C R din sila dito sa gilid ng kusina guys. Ang kabuuhan nilang nagastos nila dito ay one hundred thirty-five K pesos, hindi pa kasali ang labor dito. Bali po sa pakyawan almost fifty K naman yung nabayad, twenty days tinapos na po nila ang bahay, bali nasa limang workers ang gumawa. At yung sa labas ayan naman yung kinalabasan niya, simpleng design lamang pero napakaganda sa matatignan, color gray. So dito lang po, subscribe for more videos update.